Kaliwa't kanang pagguho ng lupa at pagbaha ang naitala sa pananalasa ng super bagyong Nando sa Cordillera. Sa bayan ng La Trinidad, probinsya ng Benguet, kaliwa't kanang pagbaha ang naranasan sa lugar. Sa bayan naman ng Tuba, isa ang nasawi dahil sa landslide. Isa rin ang nasawi sa probinsya ng Mountain Province matapos itong maanod dahil sa lakas ng ragasa ng tubig baha at nadaganan rin ng ilang mga bahay sa lugar dahil rin sa landslide. Sa lungsod naman ng Baguio, kaliwa't kanan rin ang pagtumba ng mga puno at poste ng kuryente dahil pa rin yan sa nagdaang bagyong Nando. Hindi rin nakaligtas ang probinsya ng Apayao at Kalinga. Dahil dito, pumalo sa higit labing tatlong libong mga pamilya ang naapektuhan ng bagyong Nando sa Cordillera. Umabot naman sa eighty-four ang partially damaged na mga bahay habang walo naman ang totally damaged. Nakapagtala naman ng Civil Defense Cordillera ng siyam na mga infrastruktura na nasira sa Cordillera. Sa datos na nakalap ng Civil Defense Cordillera, tatlo ang patay habang siyam ang sugatan sa probinsya ng Benguet. Apat naman ang sugatan sa probinsya ng Abra habang isa ang nasawi sa probinsya ng Mountain Province. Kaya naman ang probinsya ng Mountain Province naka-red alert pa rin sa posibleng epekto ng bagyong Opong sa probinsya.
We're still on uh, alert status pa rin po, ma'am. Continue, continue po yung monitoring. At the same time, continue na rin po yung ating pagbibigay ng mga ang ating relief operation sa mga nasalanta ng bagyo, ma'am.
Pumalo na sa higit dalawang milyong pisong halaga ng tulong ang naipasakamay sa mga pamilyang naapektuhan ng bagyo habang inaalam pa ang kabuuang pinsala ng bagyo sa sektor ng agrikultura. Angel Arquero, R N G News.